So yan guys, welcome to Chillin' with Chicser!
Chillin' with Chicser!
So yes, ngayon, tuturo namin sa inyo ang Stuck Sa 'Yo Dance Craze.
Yeah!
So simulan natin. Meron tayong 6 na set ng steps, di ba?
Ano yung una?
Tama. Pinag-iwaiwalay na ni Ranz yun. Kaya ngayon,
Ang unang step ay thumbs up. Lagay natin dito sa dibdib. Tapos, ito. Get on your feet, guys. And then, let's 1,
Ay.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
So habang ginagawa po yung ganong steps, sasama rin po yung shoulders, parang mag-bounce-bounce.
magpa-bounce.
So, gawin natin guys, pakita natin sa kanila.
Game. 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Aminin, gusto ko lagi kang kapiling.
Yan! 5 times.
Tapos next, dance move.
Kaya, next na.
Ang next step ay wave. Wave.
Tinatawag nilang wave or snake.
Ilang wave bro? Ilang...
4 times of wave dito sa side na to. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
So yan ang first set ng step. So yan guys, gawin na natin ang step 1. 5, 6, 7, go.
Akin na aaminin, gusto ko lagi kang kapiling.
Up!
Wow.
So yan guys, tapos na natin ang set 1 of the steps. So punta na tayo sa...
Second set ng steps. At itong mga steps na to, nasa lyrics na unti-unti nang nahuhulog ang loob ko
Nahuhulog ang loob ko
So
sa'yo.
sa'yo.
paano natin ipapakita na onte?
Siyempre ganyan. Tapos, mag-start tayo sa left natin.
Kailangan naka-flex din.
Tapos, parang hihiga lang, parang nakasandal. And then, pa-right. And then, pababa. And then, sa left.
Nahuhulog.
Yeah, and then, ang loob ko. And then, sa'yo, oh, parang mag-groove lang. Oo, oh.
Ulitin mo ba yung sa ang?
So, yun yun. Ang lyrics nun, unti-unti lang nahulog ang loob ko sa'yo. Kaya papakita naman namin sa inyo na gagawin namin kompleto. Okay?
So yan guys, gawin natin.
Sasayawin namin. Sabgap.
5, 6, 7, go!
Unti-unti nang nahuhulog ang loob ko sa'yo, oh, oh, oh.
Up! So yun ang second set of the steps. Punta na tayo sa third set of the steps. So nandito na tayo sa puso.
Puso.
Mag-groove lang tayo ng dalawang beses bago mag-stuck sa'yo.
Correct?
Okay? Pakita natin sa kanila yung pag-groove.
Ayos.
5, 6, 7, go.
Ang puso.
Ang puso ko ay stuck.
Stuck. So, kaya po ganito yung stuck kasi parang hinahag natin, mahal natin sa buhay, and then stuck sa'yo, oh. Kaya pababa, parang ayaw natin silang bitawan.
Oo.
Tama.
And then, yung uwo,
Tapos uwo, parang naging crazy tayo, diba? Uwo, So yun.
Paikot lang.
Yun ang third set ng mga steps. So ngayon guys, gawin natin ang third set of the steps. Come on. 5, 4, 3, 2, 1. Ang puso ko ay stuck sa'yo.
Ang puso ko ay stuck sa'yo.
Oh, oh, oh. Bal! Wait lang.
Wait lang. Masyadong excited, bro.
Medyo nabal.
So, move on na tayo sa next na tayo.
Last set.
So, ang fourth set ng mga steps.
So, parang gaganon ka. Sa magle-left side yung katawan.
Great.
Baliw. And then, slide papunta sa right.
Slide.
Sa'yo. And then, iikot kami. Uwo, uwo, and then jump shot. Oh!
Ayan, pwede pa yung pang picture, di ba? Pagtapos. Sa'yo.
So, naisip namin ganun yung ending para parang alive Chicser na Chicser. And bagets na bagets, right?
Jump shot!
So, ito na. Recap natin yung set number 4 ng mga steps.
Yeah.
5, 6, 5, 6, 7, go!
7, go!
Baliw sa'yo.
Baliw sa'yo.
Uwo, uwo, oh! So ngayon guys, papakita na namin sa inyo ang 1, 2, 3, 4 set of steps. Game!
At kailangan kanta ko para ma-feel nyo.
5, 6, 7, go!
Akin ang aaminin, gusto ko lagi kang kapiling. Unti-unti nang nahuhulog ang loob ko sa'yo, oh, oh, oh. Ang puso ko ay stuck sa'yo, oh, oh, oh. Baliw sa'yo, oh, oh, oh.
So yun guys, ulit-ulitin nyo yung mga steps 1 to 4 para makabisado nyo at magawa nyo na maayos.